Mga kasisters, bali naghulog kami ng lambat kanina. Yung high tide pa. Ay ngayon ay kukuha kami ng hinulog namin na lambat. Bali nagtaan kami. So, ayan dyan sa unahan mga kasisters kami naghulog ng lambat kanina. Napakalaki yung dagat kanina. Bali 1.7 ang taas niya. So ngayon, papunta na sa kate. Yan, kukunin namin. Ay mga kasisters, bago namin kunin yung lambat ay titimbugan muna namin. Para kahit pa paano yung isda na hindi nakarinig at nakakita ng lambat ay magising at pumunta sa lambat. <laughs> Joke lang. Ayan, para tumuloy yung isda papunta sa lambat mga kasisters. Yan ang purpose ng timbog. Oh, may bato. Ayan mga kasisters, kinuha na ni Mister yung lambat. Pagkalakas ng ulan, napakalamig. Ayan, salamat mga kasisters. Medyo nagtila ng konti yung ulan. Ayan, inabutan kami ni kamister ng subasko. Hirap talaga din magsuong sa malakas na ulan. Mabuti nga't hindi kami sa ano, hindi, mabuti nga't hindi tayo sa ano yan, sa kalagitnaan ng dagat. Bakit? Hindi, matang rin, nabatak ko manamon dan. Mga ganyan. May huli man o wala, tuloy ang buhay natin.
Pag walang huli, walang problema. Di, bili tayo ng isda na dilata. <laughs> Para may pang-ulam. Hanggat maaari sana na makalibre, edi hanap tayo ng paraan na makalibre ng ulam. So, ayan pa lang yung nahuli natin mga kasisters. Eh. So, ayan mga kasisters, may nahuli rin na isda kahit papaano. Yan. Ang haba na ng pinuntahan ng lambat, pero parang lilima pa lang ang nahuli. Malapit na kaming matapos.
So ayan mga kasister, ito yung nahuhuli sa lambat namin. Matinik.
Ayan mga kasisters, natapos din kami magsinsay. Yung magbatak ng lambat at ang nahuli namin ay napakaraming rurok. Yan, hindi na makita yung huli. Palibasa ka, kaunti yung huli namin. Oh, puno ang bangka oh. Oh, di ba? Grabing hirap yan pag tinanggal. So, ayan mga kasisters, kunin pa namin yung laman yan. Saka pa namin ipakita sa inyo dahil matagal na oras ang aming igugol para makita yung isda dyan. Bu, ayos ah. Ayan mga kasisters, yung bangka namin na sobrang bigat hilahin dahil sa mga seaweeds na nahuli sa lambat. Pauwi na kami mga kasisters. Ayan yung mga huli mga kasisters. So crabs. Yung kadawat mga kasisters. Yan, kadawat sa amin ang tawag niyan. So, ito yung lagi namin nahuhuli dito kapag nagtaan kami. At ito naman ay laging ganun lang ang size. Yan. Ito yung sa batuhan. Sa mangrove lagi namin nakikita yung ganito o nahuhuli yung ganitong crabs. Yan. Kanuping. So, ang huli namin mga kasisters ay kunti lang, pailan-ilan lang. So, kanuping or assorted. Assorted na ang tawag dyan eh.
Ito na mga kasister, ang tawag dito sa amin ay lapo-lapo. <laughs> Sabihin mo nga. Oh, hindi ah. Ayan.
Ang hirap na tatanggalin.
Ayan mga kasisters, yung aming nahuli sa paglalambat or taan. Yan. Bale, papunta na ngayon sa gabi. I-yelo muna namin ito. At bukas na naman namin ito lulutuin mga kasisters. May isang ulaman na kami. Ayan mga kasisters, lulutuin na natin yung nakuha namin sa taan. Yan, yung crabs ay hiwa-hiwalay natin yan. Bale, dalawang klase ng luto yung iluluto ko ngayon. Pinaksiw yung isda at saka yung crabs ay anuhin natin yan. Gataan yung crabs. Dito ako sa rooftop.
Mababa dyan, may tubig na yan dyan.
Ayan, lagyan natin ng unang gata para maging krema. Lagyan natin paminta. Parang ayaw lumabas yung paminta.
<laughs>
<laughs> Mayroon din, siyempre.
Naubos na doon sa camp. <laughs>
Ayan, medyo kulang sa alat. Lagyan natin ng patis. Ilalim ng aratiles.
Aratiles. Ah! Ulit, ulit, ulit. Hindi ko na videoan.
Ayan, mga kasisters, marinig nyo ang mga marites sa ilalim ng aratiles.
Yarn.
Sisters, bali magpapaksiw ako sa kamyas. Yung tuyo na kamyas. Lagyan ko siya ng talong. Ilalim ko lahat ng mga spices. Ayan, lagyan ko siya ng konting suka pa. Okay. Sige.
Ayan, kukuha lang ako ng kasya lang sa amin para hindi mapanis yung natira. Ayan. Sapat na yung pang-ulam namin mga kasisters.
Okay na yan.
Okay. Mga kasisters, luto na. Ito na yung hapunan namin. Ayan. Kain na tayo. Nakapagluto kami ng ginataang crabs at saka yung pinaksiw na isda. So, ayan, pray tayo. Maraming salamat po Diyos sa patuloy na pag-iingat sa buhay, sa pabor in Jesus' name. Amen.
Hmm.
Kain.
Oy, we have no serving spoon in that thingy.
Saan?
Ito.
Oh, kuha na.
Oh. Yeah, okay na.
Ito lang.
So, dito kami mga kasister sa rooftop.
Ah.
Ayan.
Pero,
Nagtiyempo lang kami na hindi umulan
Ano gusto Hmm.
para makakain tayo dito sa labas kasi mas malinaw dito sa labas kumain. Dahil pag sa loob kami ay sobrang madilim. Yan, sana hindi umulan.
yan oh.
Dahil pag umulan, <laughs> takbo na naman kami.
Ilalim.
Ito? Ayun.
Takbuhan na naman kami.
Linaw naman ang mata mo. Thank you.
Maganda dito sa rooftop dahil hindi masyadong malangaw.
Ating gulay. Pero mayroon talaga dyan nga para sa akin.
Naghihintay sa'yo.
Hindi mo nakita. Kaya kasi yan. Ah. Oh. Ilay.
Sarap din na.
Ano ito?
Oo, ano mo?
Dahil.
Sabaw pa.
Pero ako.
Takbo ah.
Hmm.
Oh. Paksiw sa kamyas to ah. Klamyas ah. Walang suka to. Suka naman tayo. Sino ba nagluto?
Yan, sa araw ng pasukan mga kasisters, bihira na natin makasama si Hana at si Aya sa pagkain. Kasi nga, busy pareho na sila. Tsaka hapon na yan kami magkikita. Hindi na natin isama yan sa ano natin kasi gahol kami sa oras kapag hinintay pa namin sila.
Bye-bye. Charis. <laughs> Kala mo hindi na magpapakita eh.
So, minsan-minsan nakikita nyo rin sila pero hindi sa lahat ng oras na pag bibidyo namin ay sila maging kasama namin.
Wala na tayong artista nito.
Dahil papunta na sa college yung dalawa at babalik na naman kami sa kami-kami lang dalawa ni Mister magkasama.
Guys.
Hindi kayo manawa sa mukha ninyong dalawa. <laughs>
Palitan na kami ng mukha. <laughs> Ano? Mas sarap yung linamnam na yung yata ay lang. Kasi hindi. Kasi sa kanya.
Kakain kayo? Maanghang?
Sila.
<laughs> Feel ko yon.
Liig na lang makikita.
Nagbaon kami yung pag-upo ni Papa.
Ano?
Basta nagtaan kami ng lambat mga kasisters, ito lagi yung nahuhuli na crabs, yung kadawat. Mas marami ito pag nagpunta ka doon sa bayan namin, ang dami silang tindang ganito.
Tang.
150 ang kilo.
Hindi naman galaki na masyado to. Ito na lang yan.
Eh kaso dito sa atin, wala namang ordinansa na bawal hulihin yung maliit.
Oo.
Ay, hindi lang naman tayo ang naghahuli. So, sobrang dami-dami tayo.
Paksiw.
Wala.
Paksiw sa kalamyas.
Pagkain pa yun eh.
Kaya konting explanation lang para maintindihan na lang. Na kahit wala tayo sa kamera ay ito pa rin yung ginagawa natin.
Tama.
Masarap kaya ito kainin.
Ba't mga asin na yun?
Malinamnam. Ayan mga kasisters, hindi na kami namamaos na ako ng kanta.
<laughs>
Hindi na kami tatagal. <laughs> Ayan, sobrang haba na yung kain namin pero kumakain pa rin.
Busog na.
Ayan, maraming salamat. Lalong higit kay Lula at
Kay Lola, kay
Nay Mia.
kay Nanay Mia.
Lolo, kay Ma'am Yuri.
Maraming salamat sa mga pinadala niyo po sa amin.
Thank you, thank you po.
Sa buong pamilya niyo po, thank you so much and God bless po sa lahat ng manonood. Thank you.
Bye-bye!
Bye-bye.
Salamat sa Lilos.